Mga lods, so nakita nyo? Buhay na buhay na pusit.
Try mo na.
Sige nga.
Small lang, man, small.
Oo.
One, one small. Nakalive ako ah. Sama ka mo si Mama video mo siya habang kinakain.
Video mo, i-video mo.
Small only one piece. Ito doon pala. Doon kukunin niyo small. Ah, ito yung small. Ito yung sa amin pala yung malalaki.
Maanghang.
No?
Dito ka, humarap ka.
Buhay na buhay.
At try natin kumain.
Ma, ayan na yun.
Buhay na buhay. Ay, pusit.
Pagka ganun mo, ma, antayin mo siya, pero hindi na siya gumagalaw pag nasipsip na niya yung
Look, Mama Bebet will, ano, will eat. Mama Bebet will eat.
Look.
It's yummy.
Look at Mama Bebet.
Ayan. Lahat?
Oo, isahan ka, isang subo.
Eh, lahat na to? Ah, ang laki-laki.
Ah, ka- maliit ka lang, yung small lang yan.
Hindi siya spicy.
Go, mother. Shot it, shot, shot.
Yan na po, kakainin na po.
Go, mother. Ah.
Gumagalaw pa.
Ay, gumagalaw po.
Yummy yan. Malbot si mama. Masarap pala.
Anak, mas dami dito squid, oh.
Sarap. Diba? Mm, sarap. Sabi sa'yo eh, uulit ka pa eh. Sarap, diba, ma? Pati yung sausawan mo. Hindi na, bayad na tayo.